Oy, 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 ano? Oh, pichon. Uy, lakapad, oh, laki, laki, oh. Yan, piso po, pichon. Yan. Ito po. Ito po. Mayan Cichlid.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Isang magandang umaga na umuulan po. Medyo maambon-ambon po ngayon to, ito. Pero katatapos lang ho ng malakas na ulan. Andito po tayo ngayon, nagbabalik po sa fish pond po sa Guadalupe Ilalim. Nagbabaka sakali po na sana palarin po tayong makahuli ho. Makahuli ho ng mga iuwi ho sa pamilya natin. Magandang umaga po at maraming salamat po sa inyong lahat. At bigyan ko na lang po kayo ng update kung ano po magiging kapalaran na ho natin ngayon. At ito po, nagbabalik po tayo muli. Sana po palarin. Kaya lang po talagang naambon-ambon. Ah, ay ako po, ayan. Hindi pa malaglag. Yan, kinakagat, yan. Ito. Ala, maliliit po. Ayan, sige, tuloy mo na. Tuloy mo na. Ayun, kinakagat. Ay, salamat. Positive. Ay. Positive po, positive. Ay, ano ba yan? Ala, maliliit. Ala, maliliit.
Wala, ang dami po, maliliit. Wala. Ang dami pong maliliit, oh. Gimik lang gimik po, oh. Sige, sige. Hmm, ayaw. Maliliit po. Ayun, oh, si Maromi, oh, plapla, oh, yun, oh. Plapla, oh, yun, oh, yun. Plapla, ho, nahuli. Mamaw, mamaw pala. Nahuli ni Maromi, oh. Tiyagaan lang talaga, oh. Pero marami, oh, kumikibit, maliliit. Yung huli niya, may kasamang maliit, oh. Oh, galing po. Oh, yun, oh. Kumakaway-kaway po, oh. Ayan po, oh. Ayan po. Ay ko, may kumikibit. Hmm, ay. Ubos ang pain. Ubos po ang pain. Wala. Marumi, ang galing, oh. Ay, dito po. Dito po nanggaling si Kachoy po nung kahapon po yata o nung isang hapon po. Dito po nanggaling. Naka-harvest po siya, sandaling oras lang, oh. Eh, dito po, pag mm, tiyaga-tiyaga po kayo dito, may makukuha po kayo. Yun nga lang, oh, may mga makukulit din ho kasi dito mga bata na maliligo po. Pag sinaway nyo, nagagalit pa. Kaya talagang kailangan maganda hong pagsaway. Yung guys, oh, laki talaga na huli ng marami, oh. Dito sa ano ko, meron pala doon sa taas. Galing, ah. Galing, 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 galing. Kagat naman ang kagat ko. Hindi naman papahuli. Nakaisang... Ayan, sige. Ayan, kagatin mo na. Hmm, ayaw talaga. Oh. Ayaw mo, ah. Lipat ako. Pero isod-isod lang ho ng konti.
Dito muna po. <laughs> Dito muna. <laughs> Pison, oh, ay, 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 ano, ay, ay, arroyo, arroyo, <laughs> arroyo, <laughs> maliit. Ay, <laughs> dami na po maliliit, oh. Puro maliliit pa, oh. Pero sila may nahuli na malaki, oh. May tumatama ho sila sa malalaki. Tayo hindi pa ho, eh. <laughs> Hindi ho tumatama sa malaki. Maliit pa lang ang tinamaan, hindi pa ho malaki. Tatama rin ho tayo sa malaki. Pichon. Oh. Oh, pichon. Uy, lakapad. Ang laki-laki, oh. Ang laki po, oh. Oh, sarap po. May ambulansya. Yan, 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 yan. Ayan, ay, ala. <laughs> Pang November. Pang November po. Yay! <laughs> Pang November. Ito po yung mga tilapia ho, pang buwan na ho ng Ber month. Ito po. Ito maliliit na ito. Ay, ay. Ayun po yung buwan ng pang Ber month. Na ikaw. Dami pong ano, para ako nananalbig siya. Saklit ng saklit. Malilito yung ano. Ala. Ayan na. Sumisibol na po yung mga tilapia ho dito. Ayan po, mga buwan ng Ber month. Ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan, sige, sige. Sige, ayan. Um. Mm, oh, ayan oh. Ah, ah, tunay po to. Tunay. Tunay po to. Yan. Tunay po. Tunay po to. Tunay. Ito po, mga natitira pa. Ito po, oh. May natitira pa.
Mahalo po, umahalo yung maliliit sa malalaki. Si Kachoyo, sandali lang talaga umarbis dito. Uma- dumating unang alas kwatro. Hanggang alas singko pasado yata umuwi. Harvest. Dito po sa fish pan na ito. Ah, fish po, fish on. Yan. Yan po. Laki po, ang lalaki oh. Grabe yung lalaki ng mga tilapia oh. Ang lala, ang lalaki po oh. Lalaki. Kaya nga po si Kachoy, sandali lang oras, hapon ho siya pagkalabas niya ng trabaho. Galing po. Talagang marami ho dito. Kaya lang ngayon oh, maliliit ito, marami. Lagay ko muna po sa fishnet. Ay, nakahuli po ko ng ano, ng mayan. Mayan cichlid po. Ito po. Mayan cichlid.
Wow!
Po. Di ba laki oh, Mayan cichlid oh. Laki po. Mayan, mayan. Ayan po. Mm-hmm. Tagal. Kagat na kagat po eh, ng mayan oh. Mayan po. Piso na naman po. Oy. Piso na naman po. Uy. Swerte. Sinuswerte, sinuswerte. Sinuswerte po.
Sunod-sunod, sunod-sunod ang kagatan, swerte. Meron pa akong pants doon sa taas. Na gin lang po ang katapat. Di naman po tayo nagiinom eh. Shot lang yung shot, shot lang oh, shot. Sa fishing spot ng Buhayan Bato eh. Kaya alam ko, umuulan kanina eh. Isod po ko dito ng konti sa Mahiwagang Tosang ni Kabiwas. Isod po ko dito. Ayun, nahuli ko po. Puro malalapad tsaka malalaki oh. Meron ko nahuli isang maliit oh, yan. Pero ano, yun nga po, yung pang Berman po yun eh. Itong mga nahuli ko po, nakahuli pa rin ako ng isang Mayan siklit. Galing po, swerte ho itong ano na to. Kaya lang talaga hindi nyo natin maiwasan, ninyo, natin, na ang sabit po kasama sa pamimiwas natin. Hindi naman po kasi natin nakikita ilalim eh. Kaya eto, sunod-sunod po. Nawala po yung ulan, init naman noon pumalit. Eee! Kailangan to malakas-lakas ang resistensya mo para medyo tumagal-tagal pa sa pamimingwit. Hmm, oy. <coughs> Ay, ah, ayan, yan, yan, yan. Uy, alaka, alaka, alaka. Meron na naman. Meron na naman, meron na naman po, meron na naman po. Salamat po. Meron na naman.
Ay, salamat po. Hindi sila nagkakagatan kaninang umuulan. Ngayon pong maaraw, sila nagkakagat. Ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman, thank you po. Ayan. Ayan na naman. Dito lang sa Mahiwagang Tosang, malakas. Mahiwagang Tosang lang po. Dito lang po. Kanina oh, nag nung nag-uumpisa kami, nag-uulan. <laughs> Ngayon naman po, ang init po, ang init. Grabe pong init. Kaya gagawin ko, total wala pa naman oh, kumakagat. Shout out ako. Mega love shout out po from Paniqui Tarlac kay Idol Delphine Padilla. Shout out sa'yo, Idol. Mega love shout out po kay Rochoy Fishing Adventure. Shout out sa'yo. Nandito ako ngayon sa Mahiwagang Tosang. Shout out kay Kabiwas T V. Shout out. Kay Kabingwit Bata T V Vlog. Shout out. Shout out po doon sa tatlo na lagi nagpa-partner, si Michael Burak, Delmar Dumagit at si Idol Ronnie Corter. Shout out po. Shout out sa inyo. Shout out. Shout out kay Joy Rico Roquero. Shout out. Ito mo na, tayo mo na po. Ayun. Ayun na. Shout out from Cavite City. Kay Werly Agustin. Shout out sa'yo, bro. Kay Joven Sanchez. Joven the Blues. Shout out. Kay Kati Ingilio, shout out. Eileen Ingilio, shout out. Ay, Eileen Bernabe. Wala akong mali, mali. Sorry po, sorry. At Abigail Ingilio, shout out. Shout out po kay Ma'am Judith Palen Rapanot. Shout out po.
Shout out po kay Coach A T V. Shout out. Shout out po kay Gerard Laron. Shout out. Dito kami ngayon, wala kami ngayon doon. Shout out kay Katopay Vlog. Shout out po. Kay Master Mike T V. Shout out. Huli ka bago dumaan ng bulabog. Huli, huli ka. Huli. Bago dumaan po yung bulabog. Huli, huli. Ayan, ayan. Hello, alay ko. Oh, fish on, fish on. Ayan, uy. Fish on. Oh, laki. Laki po, sandali. Ang laki po. Uy, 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 uy. Laki po. Lalapag lang. Huli agad. Wala, kasi kanina po, umuulan kanina eh. Kaya po hindi tayo naka pang fishing po eh. Pangligo itong, itong suot natin, pambasa. Kaya ganito pong suot natin. Another fish on. Ayan. Oh. Another fish on. Huli ka na. Ha?
Ito po, fish yun, oy. <laughs> Alito, eh. Katulad po niya, no. Pangbuwan ng Berman po talaga <laughs> to. Pangbuwan ng Berman po ito, maliliit na ito. Di bali po yung mga malalaki po namin, ay yun po yung mga natin na, na galing po nung Laguna Lake. Pero yung mga maliliit po, mga ano na yon, mga sibol na po yun dito sa Pasig River po. Yung mga nahuli natin malalaki, mga ano pa po yun. Mga natira pa po yun nung tinangay ng bagyo. Galing po ng Laguna Lake. Bali yung mga maliliit po, ayon. Pang Berman. Kaya po ang ano natin, tuloy-tuloy po hanggang susunod na taon na ito sa summer. Yan na po yun. Kaya po kung sino po yung gustong maglibang po, dito lang po, pwede po doon sa itaas, pumwesto, dala ho ng payong kasi mainit po. Yan. Dito po sa ilalim mo sa Guad- ah, Barangay Viejo, Guadalupe, Makati na po. Nag lipat po tayo ng pwesto, bumalik po tayo dito. Kasi doon po sa, doon po sa pinapwestuhan po wala. Oh, ayan na naman. Mm-hmm. Malili.
Kilala mo rin to, ano?
Po.
Kilala mo rin to.
Kachoyo yan, oh. Oh, ah, ah po. Ah, si Kachoyo yan. Si Rochoy Fishing Adventure. Tropa po yan, tropa. Wait po niyan.
Namimigay pa nga.
Nandito po yan eh, nung kahapon yata, kahapon yata o nung sanghapon po. Nung linggo, nandito rin po yan.
Minsan pagka marami yung huli niya, namimigay.
Opo, namimigay po.
Mga ano yan, Oktubre.
Oo, piso na naman po. Uy, uy. Ala! Ala, ito na naman. Si November. Si October. Ito po. Ayan. Ito po, November, October.
October, October, November.
Ayan po. Ito po ang buwan ng October, November, December. Ayan po yung mga tilapia na yan. Yan. Ito po si October. <laughs> Malaki-laki na po ito sa October. Kalagitnaan po ng October. Malaki na po ito. Ah. <laughs> Ah, ayos ka. Kagat ka lang kagat kanina pa. Kumikibit na naman po. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. Mm. Ay, wala, wala. Wala. Yan, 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 yan. Guys, magandang hapon ho. Ito po, inabot na po kami ng hapon. Ito po si Onyo. Ang huli po ni Onyo, ito. Yan po. At ang sa akin naman, ito po, yan. Dito lang po tayo sa Mahiwagang Tosang. Sa may stoplight po. Yan po, kaya yun, uwi na po. Baka ako, umuwi na rin po ako. Ay. Guys, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang ating adventure po. Uwi na po tayo. Di bali po yung mga huli. Marami rin po binigay po namin doon sa matanda ko, taga Pitugo. Pero hindi naman no, naging ano yung matanda. Nagbigay yun ng pampalubag lobo, pambili daw ho ng tubig. At kay Onyo naman no, pamasahe. Sa akin no, pambili ng tubig. Ayun po. Bigay po ng fifty pesos po yung matanda ho. Bait po ng matanda ho. Bait daw, do, mabait daw kami. <laughs> Nagbigay po ng mga isdang mga huli po. Ang lalaki po yun eh. Kaya po, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Bye-bye po at God bless po. Ingat po tayo lahat.